Panalangin para sa bagong simula ng taon. O Diyos, sa simula ng bagong taon, kami nagpapasalamat sa lahat ng biyayang ipinagkaloob mo sa amin noong nakaraang taon. Kami humihiling ng iyong patnubay sa mga hakbang na aming tatahakin sa mga darating na buwan. Gabayan mo kami, O Diyos, sa aming mga pagpapasya at gawain. Hinihiling namin ang iyong kalakasan upang harapin ang anumang pagsubok na maaaring dumating sa bagong taon. Bigyan mo kami ng kapanatagan at kapayapaan sa aming puso at isipan. Naway maging mga instrumento kami ng iyong kapayapaan sa aming mga tahanan at komunidad. Sa pagsilang ng bagong taon, naway mas mapalaganap ang pagmamahalan at pagkakaisa sa aming mga pamilya at sa buong mundo. Ituro mo sa amin ang halaga ng pagtutulungan at pang-unawa. Maging daan kami ng pagmamahal sa bawat isa. Naway pagpalain mo kami ng tagumpay at kasiyahan sa mga layunin na aming hinahangad. Ibigay mo ang iyong biyayang magbibigay daan sa aming makamtan ang mga pangarap namin. Pahintulutan mo rin kami na maging bukas sa pagtanggap ng mga pagkakataon. Hinihiling namin ang iyong kalusugan at kaligtasan para sa aming mga pamilya at kaibigan. Alisin mo ang anumang sakit o panganib sa aming buhay. Ang kalusugan ay aming pinakamahalagang yaman at naway mapanatili ito sa bawat isa sa amin. Sa pagpasok namin sa bagong taon, hinihiling namin ang iyong gabay at karunungan. Tulungan mo kami sa aming mga hakbang patungo sa pagtupad ng aming mga pangarap. Bigyan mo kami ng mga pagkakataon na lumago sa buhay. Sa iyong grasya at pagmamahal, naway maging makabuluhan at payapa ang aming bagong taon. Amen.